Ayan, hello guys, maghanap tayo ng dagat sa Calatagan, Batangas. Tara, let's!
Ganda ng daan, ganda ng parang nasa India. <laughs> Daan ng Batangas. Hindi siya delikado, no?
Hello guys, we are in Batangas! Puerto Azul! Ito pala ang Puerto Azul. Tagal ko dito lang yun, hindi. Hindi siya Puerto Azul. Lapit na? Okay. Maganda rin pala rin sa Batangas, para rin siya, ano, tawag doon yung pinuntahan natin, mapuno rin. Sa Quezon. Ano, Daddy? Malamig din. Ayan, hello guys. Naggala na naman ang mag-asawang gala. Parang malapit ko nang palitan ang pangalan ng channel ko. Mag-asawang gala na lang kaya. <laughs> Ayan, nakikita nyo ba yan, guys? Lahat ng natatanong ninyo, nakabuntukan, hindi yan amin. <laughs> Wow! Wala Lamig. Lamig ano, Daddy? Pagsikat ng araw. Ano sunod doon? <laughs> Pag-ikot ng mundo. Sunod doon. <laughs> Kaya maglakbay. Ano sunod doon? <laughs> Ay! Ang sarap. Pag-ikot ng mundo. Maglakbay. Ay, ang ganda. Ano yung sinasabi mo? Iba yung mukha ng ano eh, ng pakpak ng agila, di ba? Basta mapuno, may agila, no? Yan, oh, the virgin. Sarap. Parang napapaisip ako na palitan na yung pangalan ng channel ko. Parang gusto ko lang gawin Mag-Asawang Gala Channel. What do you think, Daddy?
At eto nga guys, nakarating na kami sa Kaybiang Tunnel. Ayan, sa wakas narating ko rin itong tunnel na ito. Sabi nila yung tunnel na ito ay napaka-misteryoso. So ayan, so narating na namin siya, Kaybiang Tunnel.
Kaybiang Tunnel! Busina ba?
Ang ganda, ang baba oh, linaw. Ang linaw. Woo! Ang ganda nito eh, oh, bonsai. Tapos ang laki ng corals niya, no? Corals talaga siya. Siguro talaga tumataas yung tubig niya ng ganyan kataas dati. Di ba? Mamaya mangingilaw kami. <laughs> Maghanap tayo ng ano. Daming bato, oh.
Ito balat to ng sea urchin.
Oo, oo, oo. Ay, oo, ma- mahal yan kaya. Ang mahal niyan, yun, oh. Oo, pang ano yan. Mamaya yan, marami yan dito. O, di ba? Ang linaw. Ito pa, oh. Balat ng sea urchins pa, oh. Ito, oh. Ah, Daddy. Di, ah. Look. May laman yan. Sarap ang laman yan. Ang sarap ng laman yan.
Hindi rin ano.
<laughs> Mamaya dito maraming ano, crabs. Ah.
O, diba?
Ito namin.
Sobrang linaw ng water. Oh, dito, sarap umupo dito.
Wala ka suot? Tsura ba kami?
<laughs>
Topless ha?
Oh, ay, ba't may saging na saba dito?
Wala siya, tapos. Ayun, ito.
Meron? Where? Where? Hindi ko na kay... Saan? Where? Isda? Oo nga, yun nga.
Hello guys, ito muna ang ating part one.
Linaw eh, kitang-kita yung fish.
Abangan ninyo ang ating second part kasi napakahaba ng video ito.
Oo. Ayun pa, ayun pa oh.
At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe, paki-comment, like, and share, and paki-hit ng aking notification bell para kung may mga bago akong videos, manonotify po kayo.
Ayun pa daddy, yung fish oh. Di, ayun pa daddy yung fish oh. Oh, di ba kitang-kita sa sobrang liwanag niya? Dapat daddy, dinala mo na yung net.
And this is Sweetlove Jenny T V, always telling you that God is good all the time.
Linaw eh, ano? Di ba kitang-kita oh.
See you next time and God bless.
Sobrang babaw na ng tubig. Kanina medyo mataas.